Okay, good morning. For today's video, guys, so <laughs> mahirap magsalita sa harap ng camera lalo pag hindi mo sanay, no. For today's vlog, guys, no. So bago tayo mag-share ng mga videos, mga vlog natin, ay naisin ko po munang magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Yung malungkot na balita ay ang ating Facebook page ay nawala, no? So sayang yung nasimulan natin doon, yung mga videos natin. So <clears throat> ganun talaga. Parang nahack po siya. Hindi ko na siya mabalik, no? Hindi ko na siya, ayan, ipapasa Diyos na lang natin yung nangyari. So sa YouTube channel tayo. Kaya dito sa YouTube channel tayo magsimula ulit. Ayan, sa mga sumusuporta ulit po sa ating YouTube channel ay salamat po sa inyo. At biyayaan po tayo ni Lord ng health at blessings. Ayan, so salamat po sa inyo, no, sa mga laging nag-tune in sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Salute po sa inyo. Ayan, so for today's video, guys, ay simple lang naman ang ating video ngayon, no? Mag-share lang ako sa mga ginagawa ko sa ating pag-prepare sa ating parisan, no? So nagkaroon po tayo ng dati na business ng pansitan, ano, wala pa tayong trabaho. At nagkaroon din po tayo ng parisan, which is yung cart, yan yung kulong-kulong. At nahinto, at ngayon bumalik ulit tayo, guys, para sa ating pagsisimula ulit. Ano, yan. Sana'y tuloy-tuloy na po at lahat po ng nagsisimula ay mahirap po talaga, pero tiyagaan lang at saka tibay ng loob. Ayan, so sa tulong din ng mga ating pamilya ay nagsimula ulit tayo. Ayan, so nagsimula ulit tayo at kalipas ng 15 days. So at meron namang nakita, guys, no. So kaya lang talagang ganyan talagang simula, no. Maraming sumusuporta sa ating King Z Pares na sinasabi nila masarap at sulit. Ayan, so ganun po talaga tayo maglingkod sa ating mga customers. Ayan, so ano pa bang gagawin natin at sasabihin? So sa mga gustong magpa-shout out, yan, sa mga laging nag-tune in, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment box at i-shout out po natin kayo. Ayan, so salamat po.
Para po sa mga bago sa ating YouTube channel, ang YouTube channel po natin ay simple lang, no? Yung tutorial, cooking tutorial at mga electrical installation tutorial at iba pa, no, at ang ating business, lalo sa ating business. Share lang tayo dito ng mga videos tungkol sa ating business, cooking tutorial at mga simpleng luto lang tsaka mga electrical, ano. Susubaybayan niyo po at abangan niyo po yung mga tutorial natin sa electrical installation and maintenance. So, ayan, sa mga gustong matuto. Ayan, sa mga bago sa ating YouTube channel, ayan, huwag na po kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-like na rin mga videos natin. At hit ang notification bell button para lagi kang updated sa ating mga susunod na videos at uploads. Ayan, so let's go! Guys, pakita ko lang yung ating biniling karne ng baka. Ayan. So, diniretso natin yan sa ref. Tsaka, prepare muna natin kasi yung mga gagamitin natin sa kusina, yung gaya ng kaldero. Ayan guys. Ito, meron din tayong pansit. So, lahat yan ay lulutuin natin mamaya pagkatapos ng hugas. Ayan. At meron din tayo dito mga itlog. Ayan, cornstarch. Yan, hindi po mawala yan sa pares. Ayan. At meron din tayo mga asukal dyan at yung mga sibot, anis. Ayan. At yung mga plastic natin sa pagre-repack. Ayan guys. No, so, yung iba pa hindi ko na ipakita guys dahil ay mga bawang lang naman yon at saka sibuyas, luya. Ayan. So, bumili din tayo ng mga trays para mas ma-organize yung ating mga ingredients at gamit sa paresan. Ayan. Ayan, bali guys, dito pala tayo nagpre-prepare. Mga hugasin. Ayan, ito, garahe kasi ng mga tricycle natin at motor ito. Pero ito dati guys ay kulungan ng mga aso, hybrid na aso nung nag business tayo. Pero nalugi na rin, walang balik. So, ganun lang talaga ang business, no? Subok lang ng subok. Dito rin tayo nagpre-prepare ng ating mga niluluto na pares. Ayan. Ginagamit ko pala guys ay itong used oil kalan. Ayan. So, sulit na sulit yan. At dito yung ating malaking sangkalan. Ayan. Ayan guys. So, ongoing yung hugasin ko kanina. So, dapat malinis lahat ang ating gagamitin bago tayo magluto.
So ayan na, hinahanda na rin natin itong mga karne, mga idol. So ito pala ay taba at yung laman ng baka. May kasama na rin pala itong buto-buto mga idol para sa sabaw natin. So ito muna ang ginagawa ko mga idol, hinihiwa ko muna sa mga ganito kalalaki para bago natin ipakuluan ay mas madali siyang lumambot kaysa sa buo-buo. Ayan. Mga idol, sa pagtitinda ng pares ay siguradong may kita dito mga idol. Sa pagsisimula talaga mga idol, gaya ng sabi ko, talagang medyo kapa-kapa muna mga idol. Ayan, hanggang matutunan natin at mamaster natin yung pag business. Ayan. Sa pagsisimula mga idol, wala namang nagsisimulang malaki kaagad o kumikita kaagad. Magsisimula ko muna sa maliit. Ayan. Sabi ko nga, pag-aaralan muna natin lahat. Ganun talaga ang pagbibisnes. Para sa mga katulad kong gusto mag-business, ayan, subok lang ng subok. Ayan, lagi niyong isipin na kaya natin to mga idol. Ayan. So ganyan naman talaga ang pagbibisnes mga idol. Ayan. So ito, lalagay na rin ako ng tubig dito mga idol. Hugasan na rin natin tong mabuti, mga 3 beses para mas malinis yung ating ititinda mga idol. Ayan. Ang importante rin at malinis tayo mag-prepare ng ating paninda. Siyempre, pagkain yan mga idol. Siyempre, mahirap na kapag tayo'y nagkamali o hindi malinis yung ating siniserve. So ayan na mga idol, nilagay na natin dito sa pressure cooker. Dito na natin papalambutin. So medyo puno siya mga idol, no? So hatiin muna natin ito. Papakuluan natin ng mga 25 to 30 minutes mga idol. So medium lang ang apoy natin dito. Ayan.
Maglalagay din tayo ng bawang at kaunting luya lang mga idol, pampatanggal ng lansa. Ayan, at saka pampabango na rin. Ayan, pwede namang walang luya mga idol at bawang lang pwede naman. Optional lang yon. Ayan, so dalawang buong bawang ang nilalagay ko mga idol sa pagpapakulo. At maya maya mga idol, maglalagay din tayo ng asin at saka paminta. Ayan. Naglagay din pala ako ng Ajinomoto doon mga idol, betsin. Tapos magdadagdag na rin tayo ng kaunting tubig. Hindi yun natin pupunuin yan mga idol kasi bubulwak yan kapag punong-puno. So katamtaman lang yung tubig. So ayan, tatakpan na natin at isasalang na natin to mga idol. So papakulo natin siya ng 25 minutes to 30 minutes mga idol. Ito pala yung gamit natin mga idol. Yan. Bubuksan muna natin yung ating langis at medyo lalagyan muna natin siya. Imbakan muna natin siya ng langis dito sa may burner niya. Saka natin sindihan mga idol. Yung pinanggagatong ko pala dyan mga idol ay itong karton. Ayan, yung mga used na karton. Pwedeng pwede po yan. Ayan, so gamit pala ako dito ng butane blue torch mga idol, pang sindi. Ayan, para mas mabilis umapoy. At yung binuksan ko na rin dyan yung blower niya mga idol para mas hindi kasi yan basta-basta sisindi pag walang blower. No, nilalakasan na rin natin sa high, no, yung blower para mas madali siyang umapoy.
So ayan na mga idol, so tapos na yung 25 minutes. So 25 minutes lang natin siya pinakuluan mga idol. Alam ko na na malambot yan kasi sa ilang buwan na rin nating nagtitinda ng pares mga idol. Ayan, sa pagtitest ng kung malambot na yan mga idol ay sa pagtutusok ng tinidor. Ayan, pag tumagos yan mga idol, okay na yan. Saktong-sakto lang kasi mamaya iluluto pa natin yan eh. Pagkatapos nating mahiwa sa maliliit na piraso. Ayan o, tingnan mo. Yun lang mga idol. So 25 minutes lang ang talagang maximum na tagal ng pagpapakulo at pagpapalambot niyan mga idol. Pag nag-exceed ka doon, ay tsak na durugin yung karne. Ayan. So lamigin lang natin yan mga idol, tsaka natin maghiwa. So maglilinis muna tayo ng ating sangkalan para mas malinis yung ating karne mga idol. So ayan mga idol, ito ganito lang kaliliit yung ating mga hiwa sa ating paresan mga idol. Ito pala ay sa pares rice mga idol. Ayan. So ayan tayong 2 kilong pang pares rice at 2 kilo rin na taba. Buhay na taba mga idol ang bibilhin nyo kapag kayo pagpapartner sa pares rice. Ayan. So ayan oh, dilaw na dilaw guys. Mga idol. Sarap niyan talaga pag may kanin at saka yung sarap na sabaw. Sabaw pa lang ulam na mga idol. Yun ang laging sinasabi ng ating mga customer. Kaya napapahirit sila ng taba at yung ating kanin mga idol. So ayan, kung ano yung hiwa ng ating laman mga idol ay ganun din yung hiwa ng ating taba mga idol. Ayan.
So tayo magigisa na, mga idol. So maglalagay muna tayo ng ating mantika pag mainit na yung ating kawali, mga idol. Ayan. So unahin na lang natin itong bawang, mga idol, at sibuyas. Ayan, igisa muna natin itong karne, mga idol. Mas masarap siya pag ginigisa. Ayan, so medyo kwan tayo dito, mga idol. Ayan. Ala chef. Oh, apoy-apoy pa, mga idol. So ayan, konti lang naman ang paggigisa, saglit lang tayo, mga idol, maggisa. Para mas nanunuot yung ating lasa ng ating karne. Ayan, so kaunting tubig, mga dalawang tasa o tatlo, mga idol, depende yan kung gaano karami yung karne. Ayan, sa tamang-tama na yan sa pagpapalambot at pagpapadagdag lasa. Ayan, mga idol, para sa ating pagpapalambot. Maglalagay na rin tayo ng toyo, mga idol, mga tatlong kutsarita or 1/4 cup yung nilagay ko, mga idol. Yan, natansya ko na rin kasi yan, mga idol. So sa 2 kilo, 1/4 cup na toyo ang ilalagay natin. So sa huling pagluluto nito, mga idol, mga 5 minutes to 10 minutes lang ito, mga idol. At okay na, mamaya pwede na natin itong hanguin o ilagay natin sa malaking bowl. Ayan, para sa pagkikilo. Kasi kinikilo natin to, mga idol, para pare-parehas yung ating servings. So servings ko pala, mga idol, ay kumikilo siya ng 80 to 90 grams yan. So binebenta rin natin yan ng at meron tayong panggastos pang araw-araw. Yun naman ang importante, mga idol. Wag muna nating isipin yung yayaman kaagad, mga idol. So dito na nga, mga idol, magre-repack na kami ng misis ko. So dalawa kaming nagre-repack kasi kailangan kaming magtulungan at kumayod para sa aming mga anak, mga idol. At sana po nagustuhan niyo po ang ating video at huwag na pong kalimutan mag-subscribe. Salamat po sa panonood.